Because of our personal also, personal
So parang, oh,
Priorities.
priority.
priorities niyo ngayon talaga yung mga ma pagbe-baby.
Oo. Tsaka ang pa-, ang asawa ko is kakampanya, so medyo, oo. Tapos nagpapagawa ng, ang dami kong ginagawa, pagawa ng bahay.
Ang dami, ang dami. Ako nga ang dami ko.
Pero Alex pa, how do you parang handle ba yung pressure na magka-pregnant? Although kini kinikwento mo rin naman sa vlog mo yan, di ba?
Naka-adjust ka na dun sa
Um, now, hindi ko na masyadong, parang ngayon, siguro this time, eh, this, kasi last year, pinressure ko kasi, ang dami nagsabi sa akin, magandang Year of the Dragon, di ba? <laughs> Nagalit daddy ko, ba't daw ako, di daw kami, di daw kami Chinese, ba't daw ako, <laughs> kaya ako na-pressure, pa-I V F na ako, Year of the Dragon, swerte daw. Asawa ko pala, Year of the Dragon, di ka magsasalita, Year of the Dragon ka pala. So anyway, parang ngayon, this year, parang mas nabuksan po yung isip ko na, yung perspective ko na, yung even in the waiting, I am grateful because ang dami kong pwedeng gawin. So parang it's really my perspective na, o kung hindi man nabibigay ng Panginoon to, ito p-, pwede namin gawin to ni Mikey, nakakapag-travel kami, pwede namin na uh, mag-business venture, kasi meron din kaming mga ibang ginagawang business venture. So mas nakakasama ko mami ko when pag sinabi ng ate ko nito recently, samahan niyo kami sa Italy, nakakasama kami nang walang, walang responsibility masyado na, of course, e-, except sa work, yung sa ano, family namin.
So, hindi mo na pine-pressure yung sarili mo kung
Hindi ko na po
Yes,
ibibigay.
pinipressure. Dati kasi pinressure ko, wala rin.
oo.
So, ang ate ko ang nabuntis.
Nag oo.
So, ah,
Tapos ayaw niya pang patanggap sa akin yung mga concert sa abroad, baka daw magbuntis siya. Oh, pero ngayon, "Go na mommy, relax lang
Okey.
oh, hindi, hindi na
ako."
Kasi kung mangyayari, mangyayari naman,
ako nag, di, oo. Dati
Oo, eh, kung mangyayari.
eh.
kasi nag-aano pa kami, yung parang, uy, mami, baka buntis ako niya, nagkaplano. So, wala nang pressure ngayon kasi yung last time na na-pressure ako, ang ate ko nabuntis.
Oo.
Baka this year, pag ako na-pressure, eto na, mabuntis.
Oo nga. Ako.
So, nakakatakot na.
So, painom pa ng Paragis.
Natakot na ako, oo. So,
Pero mommy maganda naman yung gano'ng pananaw niya.
Oo, 'di ba? Para hindi nai-stress, relax lang.
Oo.
pero sinisisi ko sila.
Nape-pressure siya, eh, nape-pressure siya.
Sabi ko sa kanila, kasi nung kung twenty years old nun, pinabuntis nyo na ako, pwede na.
Kaya nga, naku, ewan ko sa'yo.
Kung pinalandi nyo na ako nun, hinayaan nyo na ako, di wala na tayong problema ngayon.
Pero, pero ano, pa-anniversary ka na, di ba?
Ha?
Wedding?
Oo, November. Yun, gusto rin namin syempre mag-church wedding din ni Mikey, nakaplano rin. So, medyo, ano siya, oo, medyo madami rin tayong ginagawa sa personal nating buhay, which is, siguro yun din, siguro yung will ni Lord na ano.
Pandemic kasi nung kasal.
Mm.
Pero kayo ba mommy, daddy, nakikialam pa kayo kay Alex sa mga desisyon niya? Like 'pag nagpase 'pag nagpictorial siya na halos topless na or sexy.
Ay
Ay, hindi nila alam.
Ah, okey sa inyo
oo, hindi.
Oo,
yun?
Pero minsan minsan may mga gano'n
pinaalam mo pa.
Ay, hindi nila alam.
pero sinisita namin siya.
<laughs>
Una na asawa siya.
Sabi niya, "Mommy tanda na namin."
Ah, okey.
<chuckles> Yun ang katwiran nila.
<chuckles> Ikaw daddy, okey sa'yo yung mga gano'n ni Alex?
Pero dun
Eh, minsan pagka yung hindi namin gusto, hindi tinetext na lang namin siya, galit kami.
Oo.
Take down, oo.
Yung yung mga ano, kakulitan ni Alex, Daddy, kasi si Alex kilala talaga na ganyan, eh, super hyper, makulit, in the manner na pagsasalita niya.
Hindi kasi may mga fans siyang nakabata. Oh. Hmm.
So, may mga ano pa rin ba kayo sa kanya reminders na 'wag masyado
Oo, lagi.
Meron lagi.
mm.
Lagi namin siyang ano
Pagka hindi namin gusto, ah, uulan ng text yan sa aming dalawa.
Hmm.
Pero
Pero Alex,
tine-text
most likely
naapektuhan
namin siya.
sa
ka ba ng bashers?
Sinusunod naman kayo, mommy.
Or
Oo naman.
Oo naman.
adjusted ka na rin?
Siguro may mga times na maapektuhan ka, pero kung malakas nga talaga yung core group mo, like I have my parents, I have my sister, I have my husband. Pag binaba mo naman yung cellphone mo, hindi mo na naman ano yun eh.
Wala.
So yun lang. Parang minsan, syempre, talagang minsan maapektuhan ka. Pero at the end of the day, kapag ka meron kang supportive na family, may core group ka na talaga, even my friends, na talagang solid, hindi ka naman masyadong masasway.
Anong specific bashing na nasaktan ka?
Sim <unintelligible>
Ah, pag ano, hindi ako nasaktan ha, personally po, hindi po ako nasasaktan doon.
Yung naapektuhan ka?
Pero parang tingin ko, kailangan mag-stop yun. Pag sinasabihan ka ng baog, sinasabihan ka ng ganun.
Okey, oo.
So, meron kami recently, pero ginawa ko po yun, hindi po dahil sa, kasi di ba po, sa, sa gender, nagiging ano na po tayo ngayon, very um,
Sensitive.
Sensitive.
sensitive na tayo ngayon, di ba po, even sa, sa yung body shaming.
Sensitive.
Pero bakit sa babae, pag walang anak, parang very loosely ginagamit yung
Hmm.
Baon.
nalaglag, baog, di ba? Parang dapat we really have to be sensitive about it. Kasi ako, kaya ko, pwede naman. Kasi okay naman yung ano ng doktor ko. Pero what if may mga tao na very sensitive talaga sa kanila yung ganong issue, di ba?
Depressed.
Yung talagang para sa kanila is, ma- may mga ganon talaga akong kilala na they can't even talk about it. Pagtatanungin ko, kasi ako, very casual ako magkwento. Sila talagang nakikita mong very, ano sila, very sensitive about it. So naisip ko, dapat we have to be careful na gamitin yung mga words na yon very loosely sa mga kababaihan kasi maraming inner struggles ang babae na hindi natin. Hindi lang for me. So, meron akong ano, hindi, meron tayong uh, demanda dyan.
Sinagot. Ah, oo nga pala.
<laughs> So, ngayon, maglalabas na siya, maglalabas na siya ng kanyang statement.
Hindi pa tapos yun?
It's because gusto ko talaga gawin is, hindi to para sa akin na nasaktan ako. Pinapaayos lang namin yung apology niya. But it's because gusto ko maging conscious na tayo. Para lang hindi na, maging lesson lang na hindi po dapat ginagamit yung salitang baog,
Salita.
Mm.
nalaglag.
Kaya nga, 'di ba? Depressed ka na
Tapos ang reason lang nila is,
'Pag nag
lungkot.
kasi po trending eh po kasi yung, di ba po, eh di ba po very conscious ngayon po sa digital world, ano na tayo ngayon, sensitive ng mga tao, ayaw na natin yung bullying. Pero dito sa parte ng to sa kababaihan, hindi pa masyadong nabibigyan ng pansin. So kaya ko po, nung may, nag, may nakita akong nagkomento ng ganun, pinakausap ko po sa lawyer.
'Pag nag-apologize, patatawarin
Isa lang siya, Alex?
Oo naman po.
mo? Papatawarin.
Alex, isa lang?
Pero kailangan lang pong, Oo.
Isa lang yun, yung O marami silang
Hindi, isa lang.
Isa lang.
So patatawarin mo pag nag-apologize.
Pero kay Mommy Pinty, naapektuhan po ba kayo sa mga bashers kay Alex?
Pi- pinatawad po namin, pero kailangan lang niyang mag, maglabas ng, oo, bawiin.
Hindi kasi ako nagbabasa, eh, 'di ba? Mas maganda hindi ka na magbasa.
Mhm.
Alex, kapag nabuntis ka na, eh malapit na ang kampanya, paano ang support mo kay Mike?
Even sa mga ano, hindi na rin ako nanonood.
Ay, naku, baka hindi na rin ako palabasin nun pag nabuntis ako. <laughs> Kahit siya, hindi na rin niya ako palalabasin nun. So, ano naman kami, um, come what may, si Lord na ang bahala. Ayaw na namin gawan po ng timeline kasi pag ginagawan mo ng timeline, ma-disappoint ka lang.
Hindi nangyayari.
So mag-stay ka sa Batangas?
Um, saan po? Sa Batangas? Um, sa Lipa?
Oo, yung sa kampanya.
Pumupunta po kami lagi. Ah, meron po kasing bahay dun si na Mikey, pero minsan lang kami nakakatulog dun kasi nga po, may trabaho din ako dito.
Ma'am, Mommy Pinty, Daddy Bono, yung ano lang, laging, kasi mag-anniversary na rin wedding, ano lagi niyo ina-advise about marriage at saka future parenting to Alex?
Ako lagi namin sinasabi yung ano, yung trust sa bawat isa at saka communication is very communication is very important.
Hindi yan ang ano mo sa amin. Hindi yan ang advice mo sa amin ng ate. Sabi niya, sex.
And of course, consider niyo rin yun.
Oh.
Na alin, Mami?
Kasi it
Oh, siyempre.
Meron ba sa'yo manggaling, Mami?
matter.
Ano yon?
Hindi, kasi sina in-advice din sa akin ng parents ko yun, eh.
Sex. Uh, yun ang
Oh, sabi niya,
Natatawa si Daddy.
Importante yon.
"Remember, sex, I think is sixty to eighty percent of
important.
Yes.
ng marriage
Marriage.
The marriage.
Sinusunod niyo, Alex?
ma para maging successful."
Pero
Sinusunod niyo,
Yeah.
Mommy, active pa kayo?
Alex?
Ayan, Mami.
Dahil sa Paragis.
Nagpaparagis ka.
Because of the Paragis.
So gano'n ka-open yung family niyo
Sinusunod mo, Alex?
Yeah.
mommy when it comes to ano, sex sa sa
Oo naman.
Yeah.
Dati hindi.
family, okey tayo?
Pero ngayon, syempre, wala na siyang magawa.
Ito ito kasi ano, masyadong ano.
Ito na, ba't ganyan yung bibig mo? Never kami nagganyan. Kasi pag alis na kami ni Mikey, mag-sex pa kami tonight.
Hala.
<laughs> Nagagalit siya, ba't ganito to?
Oo, minsan minsan kasi may magmi-meet kami, inaantay namin siya ang tagal. Pinatawagan namin, "Sandali magse-sex pa kami."
Ah!
<laughs> Birthday daw
Natatawa si
Wala siyang magawa.
siya.
Daddy.
Wala siyang magawa.
Sabi ko, "Grabe talaga 'to si Catherine."
Grabe yung bibig nito.
Opo, oh,
Daddy.
Last na lang, pare-pareho talent fee niyo dito.
lang sa
Baka mas mataas si Mami.
Ay hindi, siyempre.
Ay.
Kala ko ikaw pinakamataas ng T F, Mami Pinty.
Oo. Support lang kami kay Alex.
Ang talent nila yung extra lumpia dyan.
<laughs> Walang lumpia.
Thank you.
Alex, ako last,
Ah, wala ba lumpia?
Picture
Picture
anong
Pero we're happy sa talent
lang, picture lang sana.
Oo, nasasaktan ka pa rin ba 'pag si Toni naba-bash din, being a sister?
namin.
Hindi. Kasi hindi naman nasasaktan ng ate ko yun.
Mhm.
Pagka nakita mo ate ko kasi hindi talaga. Siguro, minsan, nasashock siya na may mga tao. Noon, noon pa naman yun. May nas-, nashock siya na, ay, nasabi pala sa akin yan. Pero, hindi naman ako nasasaktan kasi hindi naman siya nagpapakita ng nasasaktan siya.
Totoo.
Kasi siguro nga, hindi naman, alam naman niyang, pag naman kasi may isang bagay na hindi totoo, Na alam mo naman sa sarili mo, hindi ka naman masasaktan. Pero siguro, mas masasaktan ka kung yung mga, yun ang sinabi sa akin ng ate ko, mas masasaktan ako kung yung mga meron akong relationship, like ikaw, ang mambash sa akin, o ang mami, ang magalit sa akin, mas masakit yun sa akin.
Mhm. Oh, so
Pero Alex, feeling mo ngayon nag-mature ka na?
Oo, sobrang mature ko na. Kanina nga nagbabasa kami ng ano nito eh, ng mami. Babasa kami ng economy, yung mga <laughs> So, ay, mami, stocks. Grabe to. Forex, gano'n. Hindi. Ano naman, syempre.
Pero, ah hindi, oo nga, hindi iko-connect ko lang kasi Alex 'di ba parang there was a time na may mga friends kayo na medyo nagkaroon ng mga misunderstanding when you transferred or when you left A B S-C B N?
Wala, wala. Kasi meron ba ako?
May mga lumabas na issue na may mga gano'n.
Wala.
Parang wala naman.
So, wala na.
Kasi yung amin, lahat ng katrabaho ko namin, kung sa L O L po yan, lahat po ng katrabaho namin sa L O L, lahat po yun ay galing A B S. As in, yung nung nag-shutdown, so lahat po yun, parang A B S. And even nung interview namin ni Miss Bernadette, naiyak nga siya, nagulat siya na parang, nasa, parang nasa A B S Studio two lang din ako.
Even the director.
Kasi lahat talaga A B S C B N crew na nakakatuwa, yung staff and crew, nagkaroon ng trabaho.
Mhm. So, wala kang na-experience sa mga friends na parang nagkaroon ng falling out, gano'n?
Ay, wala.
Friendship over?
Ay, wala. Never, never. Wala.
Okey, thank you.